Pagkalipas ng ilang sandali, inihayag niya na may kabuuang isang bilyon at walong daang milyon tao ang naroroon. Sa isang mainit na ngiti, pinindot niya ang kanyang mga daliri at sa susunod na sandali, si Ryu ay natagpuan ang kanyang sarili sa isang silid na napapalibutan ng puti. Sinimulan ng anghel na ipaliwanag na sa lugar na ito, ang mga kalahok ay maaaring lumikha ng pisikal na katawan ayon sa kanilang nais at ang kanilang mga kaluluwa ay ililipat sa katawan na iyon. Nakatayo sa harap ng salamin, agad na lumikha si Ryu ng isang karakter nang hindi nag-iisip ng mabuti gamit ang katawan mula sa kanyang nakaraang pagbabalik. Pinili niya ang palayaw na Black Scythe. Isang maliwanag na liwanag ang bumalot sa kanyang mga mata at sa susunod na sandali, isang magandang parang ay lumitaw, puno ng luntiang mga damo, kagubatan at mga bundok. Si Ryu, sa kanyang astig na karakter, ay biglang lumitaw dito na may itim na buhok at mapanlikhang pulang mga mata. Pinipiga ang kanyang kamao, naisip niya kung paano ang paggamit sa katawan na ito ng maraming beses ay parang naging tunay na katawan niya. Dahan-dahan, nagsimulang lumitaw ang iba pang mga kalahok sa tanawin. Ang kanilang mga mukha ay nagpapakita ng takot, panic, at sa ilang mga kaso, paghanga sa kanilang sariling pagbabago. Ang ilan ay pumili ng mga hitsura na kahawig ng mga sikat na bituin sa pelikula o napakagandang mga persona. Tumingin si Ryu sa kanila at naisip ang kanyang sariling mga paunang pagpipilian. Naalala niya na siya rin ay unang pumili ng isang mapansin, guwapong hitsura. Ngunit iyon ay nakakuha ng labis na atensyon at dahil dito, siya ay namatay ng kaawa-awa. Kaya ngayon, pinili niyang panatilihing simple hanggat maaari, iniiwasan ang hindi kinakailangang atensyon. Pagkatapos, lumipat ang mga mata ni Ryu kay Yang Min, ang taong palaging nagpapahirap sa kanya. Sa bagong mundong ito, mukhang katulad na katulad siya ng kanyang totoong sarili, mas matangkad at mas muscular. Naglalakad siya na may mapagmalaking ngiti at mga mata na kumikislap. Hindi napigilan ni Ryu na ngumiti na may halong pawis, napansin na si Yang Min, gaya ng dati, ay nagpalakas muli ng kanyang karakter. Pagkatapos, binati ng anghel ang lahat sa paggawa ng kanilang mga nais na katawan, binanggit kung paano ang kanilang mga takot na ekspresyon ay nagpasaya sa kanya. Isang lalaki ang nagtanong, sinasabing, mukhang hindi isang bilyon at walong daang milyon tao ang narito. May mali ba? Nang marinig ito, tumawa ang anghel at sumagot. Tinawag ang mga tao na mababa at sumigaw, tinanong kung binigyan ba sila ng pahintulot na magsalita.
Sinabi niya na maraming anghel ang nag-aalaga sa maliliit na grupo at hindi ito kanilang pakialam. Nagbabala siya na kung may sino man ang magsasalita ng walang kanyang pahintulot, puputukin niya ang kanilang ulo tulad ng isang bula. Pagkasabi nito, sinimulan niya ang misyon. Pagkatapos, inutusan niya ang lahat ng tao na sabihin ang status window. At nang ginawa nila iyon, lumitaw ang isang status window sa harap nila. Tulad ng dati, basura ang mga stats ni Ryu, ang kanyang lakas, talino, liksi, at swerte ay lahat nasa tatlo, walang normal o kasanayan. Nagpatuloy ang anghel, sinabing ngayon na lahat ay nakabukas na ng kanilang status window at pamilyar na sa sistemang ito, na espesyal na dinisenyo tulad ng isang laro para madaling maunawaan ng mga basura. Nagbigay siya ng masamang ngiti at iniunat ang kanyang kamay. Inanunsyo niya na kung madadagdagan nila ang kanilang mga level at malalampasan ang dalawampu na rounds, bibigyan sila ng isang healing at maaari silang humiling ng kahit ano. Nang marinig ito, lahat, kasama si Yang Min, ay nagulat. Pagkatapos na may nakakaaliw ng ngiti, inannounce niya na ngayon ay ibibigay niya sa lahat ang kanilang natatanging kasanayan. Sa harap nila, lumitaw ang isang kristal at nang basagin nila ang kristal, nakuha nila ang kanilang natatanging kasanayan. Nang basagin ni Yang Min ang kanyang kristal, nagulat siya at pagkatapos ay sinabi ng anghel dahil lahat sila ay nakatanggap ng kanilang natatanging kasanayan, simulan na ang laro. Sa isang galaw ng kanyang daliri, lumitaw ang isang notification sa harap ng lahat na nag-uutos sa kanila na pumatay ng sandaang goblin upang makaligtas sa round na ito. At sa ganitong paraan, isang goblin ang lumitaw sa harap nila. Ang tanawin ng goblin na papalapit sa kanila na may dalang kutsilyo ay nagbigay ng takot sa mga kalahok. Nang akala nila ay hindi na ito magiging mas masahol pa, nagkaroon ng isa pang sorpresa ang anghel. Ipinakalat ang kanyang mga paa at iniunat ang kanyang mga kamay. Tinawag niya ang isang buong hukbo ng mga goblin na nagpalala ng takot sa mga kalahok. Hindi maikakaila ang kasiyahan ng anghel, ang kanyang mapanlikhang ngiti ay nagpapakita ng kanyang kasiyahan sa posibilidad ng labanan ng buhay at kamatayan sa pagitan ng sampung libong tao at limampung libong goblin. Bigla, may isang goblin na tumakbo patungo sa karamihan. Ramdam ang tensyon. Ngunit sa gulat ng lahat, humakbang si Ryu pasulong, walang armas. Habang siya ay lumalapit sa tumatakbong goblin, nagkaroon ng bulong-bulungan sa karamihan. Lahat ay nagtatangkang magbigay babala sa kanya, sinasabing masyadong mapanganib. Gayunpaman, tila may ibang plano si Ryu. Sa hindi kapani-paniwalang lakas, nagbigay siya ng isang malakas na sipa na nagpadapa sa goblin at nagulat ang buong karamihan. Binago niya ang kanyang mga plano at nagpasya na ipakita ang kanyang buong lakas sa karamihan dahil bahagi ito ng kanyang mga hinaharap na plano.
Kinuha ang kutsilyo ng goblin, nakatuon si Ryu sa anghel, determinado na makuha ang kanyang atensyon. Pagkatapos, habang may dalawang goblin na tumatakbo patungo sa kanya, naghanda si Ryu gamit ang kanyang kutsilyo. Sa isang iglap, napatay niya ang dalawa. Muli, nagulat ang lahat, sinasabing ang galing ni Ryu. Pagkatapos, may isang tao na nagsimulang magsabi na maaaring mahina ang mga goblin at madali rin nilang mapapatay ang mga ito, naniniwalang hindi ito malaking bagay. Ngunit bago siya makapagtapos ng kanyang pangungusap, may isang goblin na tumalon sa kanila, nakangiti at tinaga sila hanggang sa mamatay. Nang makita ito, lahat ay nagpanik at nagsimulang tumakbo. Samantala, patuloy na walang kahirap-hirap na pinapatay ni Ryu ang mga goblin. Habang nasaksihan nila ang nakakatakot na tanawin ng mga goblin na walang awang pinapatay ang mga tao, alam ni Ryu na ngayon ay iisang bagay na lamang ang nasa isip ng mga taong ito. Kaligtasan. Ang ilan ay maaring subukang tumakas, ngunit ang lugar ay pinoprotektahan ng isang barrier, kaya imposibleng makatakas. Ang iba ay maaring mag-atubiling pumatay ng isang buhay na nilalang, ngunit upang makaligtas, wala silang ibang pagpipilian, kundi makipaglaban o mamatay. Ipinaliwanag ni Ryu kung paano siya noon ay katulad nila. Ngunit matapos ang ninety-nine na rounds kahit na siya ay mahina, alam niya ang lahat ng galaw at kahinaan ng mga goblin na parang likod ng kanyang kamay, na nagpapadali sa kanya na patayin ang mga ito. Habang pinapanood ang eksena mula sa itaas, ang anghel ay masayang masaya. Talagang nasisiyahan siya sa kaguluhan ng mga goblin at tao na naglalaban. Sa isang ngiti, sinabi niya kung paano ang mga tao na tinawag niyang mga unggoy ay nahihirapan laban sa goblin. Kahit na ang mga goblin ay may mas maliit at mahihinang katawan, kapag sila ay may dalang kutsilyo, tila sila ang may kalamangan. Gayunpaman, napadpad ang kanyang tingin kay Ryu na parang bagyong pumatay sa mga goblin. Napansin niya ang kanyang palayaw, Black Scythe, at napagtanto na nakapatay na siya ng seventy goblin sa maikling panahon. May bahid ng inis sa kanyang mukha. Ang dominasyon ni Ryu ay sinisira ang kanyang kasiyahan. Pero pinabayaan na lang ito, sinabi niya sa sarili, eh, wala tayong magagawa, at inilipat ang kanyang atensyon sa panonood sa ibang tao na nakikipaglaban para sa kanilang buhay. Si Ryu, sa kabilang dako, ay nagpatuloy sa kanyang pag-atake. Naging isang makina ng pagpatay si Ryu at nagsimulang matakot ang mga goblin sa kanya. Nang makuha ang pagkakataon, sinuri ni Ryu ang kanyang status window. Umakyat siya sa level four at may anim na stat points na maaaring ilaan. Nang walang pag-aalinlangan, inilagay niya ang lahat ng kanyang puntos sa agility, ipinaliwanag na ang agility ay hindi lamang nagpapabuti sa kakayahang umiwas, kundi pati na rin sa bilis ng atake at paggalaw.
Sa simula, ang agility ang tunay na M V P, naisip ni Ryu. Tumingin kay Ryu sa kanyang dagger, sinabi niya ng malakas, dapat itong makuha ang atensyon ng nakakainis na anghel. Sa isang mabilis na paghagis, tumama ang kanyang dagger sa ulo ng isang goblin. Habang nakabuka pa ang kanyang braso mula sa paghagis, tiwala niyang idineklara ang kanyang layunin na puksain ang lahat ng goblin sa araw na iyon. Nagsimulang manginig ang mga goblin sa takot, naramdaman ang determinasyon sa kanyang boses. Hindi nagpatumpik-tumpik si Ryu at bumalik sa trabaho. At sa hindi nagtagal, naabot niya ang kanyang layunin. Isang daang goblin ang napatay. Matapos matagumpay na makumpleto ang misyon, isang maliwanag na dilaw na ilaw ang bumalot kay Ryu, lumilikha ng isang proteksyon na kalasag na nagpanatili sa mga goblin sa malayo. Nakatayo doon na may cool at collected na ekspresyon, sinabi niya na ang unang round ay parang piraso ng cake. Nag-all out siya sa pag-slice ng mga goblin para lang makuha ang atensyon ng anghel, pero sa totoo lang may isa pang dahilan. Sa isang pilyong ngiti, ibinahagi ni Ryu na siya rin ay naglalayon para sa isang lihim na gantimpala. Ang sistema, na humanga sa kanyang napakabilis na oras ng pagkumpleto na ten minuto at twenty-one segundo, ay bumati kay Ryu sa pagkamit ng rank one sa lahat ng zone na nagtakda ng bagong kasaysayan. Bilang gantimpala, binigyan ng sistema si Ryu ng kupon, isang tunay na pagbabago sa laro. Sa tulong nito, maaari siyang pumili ng anumang low-rank rare weapon na gusto niya, ng libre. Si Ryu, na may kamay na may mantsa ng dugo ng goblin, ay sabik na nag-click sa coupon at sa kanyang harapan ay lumitaw ang iba't ibang armas. Gayunpaman, may bahid ng pagkadismaya sa kanyang mga mata. Alam mo, ang kanyang pinagkakatiwalaang pangunahing armas ay isang scythe, isang bihirang natagpuan. Kaya, sa kabila ng kanyang pagdududa, pumayag na lang siya sa isang dagger. Itinapon ang maliit na goblin dagger na parang basura. Samantalang ang ibang mga manlalaro ay abala pa rin sa isang laban para sa buhay at kamatayan. Si Ryu, sa kabilang banda, ay nasa isang liga ng kanyang sarili. Kinuha niya ng walang pag-aalinlangan ang kanyang status window at may isang pamagat na nahuli ang kanyang atensyon, isa na hindi niya naranasan sa kanyang nakaraang ninety-nine buhay, ang The Last Time Regressor. Ito ay bago sa kanya at hindi niya maiwasang magtanong kung ano ang ibig sabihin nito. Ang eksena ay lumipat sa isang flashback na nagbibigay sa atin ng sulyap kung paano nakuha ni Ryu ang bagong pamagat na ito. Si Ryu, na may poker face, ay gumamit ng Ryun Stone na unti-unting naglaho habang binuhay niya ang kanyang natatanging kakayahan, regression.
Gayunpaman, agad na ipinaalam ng sistema sa kanya na ito na ang ika one hundred beses na ginamit niya ang kakayahang ito at oras na upang magpaalam dito. Ngayon, hindi ito labis na nagulat kay Ryu na inaasahan na ang kanyang kakayahan ay aalisin pagkatapos ng ika one hundred na paggamit, kung hindi, baka siya ay magregress ng walang hanggan. Gayunpaman, may twist sa kwento. Isang bagong notification mula sa sistema ang lumitaw na nagulat kay Ryu. Ipinaalam nito sa kanya na ang ika one hundred regression na ito ay nagbigay sa kanya ng isang espesyal na pamagat, ang Last Time Regressor. Ang balitang ito ay talagang nag-iwan kay Ryu na nagulat. Alam mo, sa mundong ito, ang mga pamagat ay labis na bihira at bawat isa ay may kanya-kanyang set ng mga kakayahan at stat boosts. Naakit, sinuri ni Ryu ang kanyang bagong pamagat at kung ano ang inaalok nito. Sa pagkamatay, siya ay muling mabubuhay na may buong kalusugan at higit pa, maaari niyang piliin ang eksaktong lokasyon kung saan siya babalik sa lupa ng mga buhay. Gayunpaman, ito ay isang beses lamang magagamit. Sa pagbubunyag na ito, si Ryu ay ngumiti, isang taos-pusong ngiti. Inilagay niya ang kanyang baba sa kanyang kamay, napagtanto na siya ay nakakuha ng isang bagay na tunay na pambihira. Pagkatapos noon, si Ryu, na medyo hindi mapakali, ay iniunat ang kanyang mga braso. Sinasabi niyang nakakaboard na siya at nagtataka kung paano si Young Man. Matapos ang isang mabilis na pagtingin sa paligid, nakita niya si Young Man. Ang tao ay buhay pa rin. Si Ryu ay ngumiti ng kaunti, iniisip mukhang makakaligtas siya sa gulo na ito tulad ng dati. Habang lumilipas ang oras, mas maraming kalahok ang natatapos sa kanilang mga misyon. Ngunit ang anghel, mukhang natutulog na siya. Sinabi pa niyang nakakaboard na dahil ngayon ay kasing dami na ng mga tao gaya ng mga goblin. Sa lupa, ito ay isang ganap na ibang kwento. Ang mga tao ay nasa totoong gulo. May mga mukhang parang nasa huling hininga na, habang ang iba ay umiiyak, yakap ang kanilang mga mahal sa buhay. Bigla, nagkaroon ng masamang ideya ang mapanlikhang anghel. Nagpasya siyang gawing mas masaya ang sitwasyon, parang hindi pa sapat ang mga nangyayari. Ang takot na dalaga na may itim na buhok ay nanood sa takot habang unti-unting nawawala ang kanyang sugatang asawa, parang naglalaho na lang ito.